Hey, welcome back sa Movie Recap Tagalog. Ngayon ay ipapaliwanag ko ang pelikula sa taong 2023 na pinamagatang No Hard Feelings. Nagsimula ang pelikula at nakita namin ang isang lalaking nagngangalang Gary na nakasakay sa isang tow truck. Hahatakin na niya ang kotseng pagmamay-ari ni Maddie. Si Maddie ay nagtatrabaho bilang isang driver ng Uber at hindi maganda ang kanyang pinansyal nitong mga nakaraang araw kaya hindi siya nakakapagbayad ng buwis sa ari-arian at ngayon ay nahatak na ang kanyang sasakyan. Nakiusap siya kay Gary na huwag gawin yon, ngunit hindi siya pinakinggan ni Gary. Napag-alaman na lumalabas noon sina Gary at Maddie, ngunit ngayon ay tila galit sila sa isa't isa. Nag-aalala ngayon si Maddie para sa kanyang kaligtasan dahil ang kanyang sasakyan ang tanging pinagkakakitaan niya. Sinubukan ulit ni Maddie, sinubukan niyang ligawan si Gary para hindi nito madala ang sasakyan. Si Gary ay kumbinsido, ngunit ang isang lalaking nakadamit panloob ang lumabas sa bahay ni Maddie, at si Gary siyempre ay nagseselos at naasar, tumanggi na tulungan siya. Nagsinungaling si Maddie kay Gary na sinasabi sa kanya na ang lalaki na yon ay ang kanyang pinsan, ngunit ang lalaki ay lumapit at niyakap si Maddie mula sa likod na mas ikinagalit ni Gary. Nalaman namin na mayroon siyang ibang trabaho kung saan nagtatrabaho siya bilang isang bartender, ngunit ngayon ay wala na siyang kotse para makarating sa trabaho sa oras. Isinuot niya ang kanyang rollerblades at tumakbo sa kalsada. Sa kanyang paglalakbay, nakita niya ang dalawang truck ni Gary na nakaparada malapit sa isang tindahan at makikita si Gary na bumibili ng pagkain sa tindahang iyon. Ang kotse ni Maddie ay nakakabit pa rin sa tow truck at nagpasya siyang kunin ito. Sumakay siya sa kotse at sinubukang paalisin nang hindi namamalayang nakakabit pa ito sa truck. Nakarating doon si Gary at inireport siya sa pulisya, ngunit iniligtas siya ng kaibigan na nagngangalang Gaby. Siya ay nagrant sa kanya tungkol sa kung paano ang kanyang buhay ay tila gumuho at pumunta sa bar upang magtrabaho. Nakipagtalo siya sa isang customer at sa kanyang amo na nagngangalang Fern. Nagalit at sinabihan siyang igulong ang mga napkin kasama ang kanyang mga kaibigan na nagngangalang Sarah at ang kanyang asawa. Habang nag-uusap sila, nag-scroll si Sarah sa kanyang telepono at nagpatuloy siya upang ipakita kay Maddie ang isang post tungkol sa trabaho. Ang trabaho ay post ng isang mayamang mag-asawa na gustong mag-hire ng matured na babae para makipagdate sa kanilang 19 anyos na anak. Ang batang lalaki ay napaka-introvert kaya nag-hire sila para sa ganitong trabaho at ang kabayaran ay isang napakagandang kotse na tinatawag na Buick Regal. Naisip ni Maddie na kunin ang trabaho, ngunit napagtanto niyang 32 na siya, kaya hindi siya makakagawa ng mga kalokohang bagay na ganoon. Umuwi siya at tiningnan ang litrato ng kanyang yumaong ina, napagtanto niya na kung hindi siya makakabayad ng buwis sa ari-arian, ay mawawala ang bahay na ito na ibinigay sa kanya ng kanyang ina at hinding-hindi gugustuhin ng kanyang ina na mawala ang bahay. Nagpasya si Maddie na kukunin ang trabaho at pumunta sa ibinigay na lokasyon kung saan siya ay tinatanggap ng mayamang mag-asawa. Umupo si Maddie kasama ang mga magulang habang nagpatuloy sila sa pakikipanayam sa kanya.
Maayos naman ang takbo ng lahat hanggang sa sinabihin sa kanila ni Maddie na 32 anyos na siya ay hindi sila masyadong natutuwa tungkol doon dahil naghahanap sila ng babaeng nasa mid-20s. Napagtanto ni Maddie na kung wala siyang sasabihing mabuti, mawawala ang pagkakataong ito kaya sinabi niya kaagad sa mga magulang na sinisikap niyang makuha ang trabahong ito dahil talagang gusto niyang maging lalaki ang kanilang anak dahil masama ang pakiramdam niya para sa kanya. Ang mga magulang na nagngangalang Alison Laird ay humanga sa kanyang dedikasyon at sinabi sa kanya na mukhang mahusay siya para sa trabaho. Pagkatapos ay sinabi ni Laird na ang kanilang anak ay masyadong introvert at gusto nilang magkaroon siya ng ilang mga karanasan bago siya pumunta sa kolehiyo dahil magiging impyerno ang buhay kung siya ay mag-aral sa kolehiyo na magiging weirdo. Inabi nila sa kanya na ang kanilang anak ay nagtatrabaho sa isang dog shelter bilang isang boluntaryo. Pumasok siya kaagad sa trabaho, pumunta siya doon na suot ang revealing na damit, kunwari ay nandoon siya para umampon ng aso at pinuntahan si Percy, ang batang lalaki na kanyang trabaho. Siya ay nakikipag-usap sa kanya ng mapang-akit at ang bata ay medyo nalilito. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na kailangan niya ang kanyang tulong sa pagpapasya kung aling aso ang dapat niyang ampunin. Pagkatapos ay pumunta si Maddie sa isang opisina kasama niya kung saan inilalagay niya ang lahat ng kanyang impormasyon sa system dahil gusto niyang mag-ampon ng isang itim na aso na nagngangalang Milo. Patuloy na sinusubukan ni Maddie na akitin ang bata sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga parte ng katawan nito sa kanya, yumuko ito para mapatingin ito sa cleavage nito. Pagkatapos ay tinanong niya siya kung gusto niyang ihatid siya pauwi at nagulat si Percy doon. Si Maddie ay may kakaibang van na karaniwang ginagamit ng mga kidnapper. Natakot si Percy at sinabi sa kanya na sasakay lang siya sa kanyang bisikleta. Isinakay niya ang kanyang bisikleta sa van at sinabihan siyang pumasok. Pumasok siya sa loob ng van at dinala niya ito sa kanyang sariling lugar upang magkaroon siya ng pribadong oras sa kanya upang maakit siya ng maayos. Siya ay natakot at nag-spray sa kanyang mga mata nang napagtanto niyang sinusubukan niyang akitin siya ng totoo, nakaramdam siya ng pagkakasala at tinulungan siyang palayain. Iwanan ang sakit. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagyaya sa kanya at pumayag itong makipag-date sa kanya. Kinabukasan ay nagde-date sila at napagtanto ni Maddie na talagang antisocial ang bata at isa rin itong duwag. Dinala niya si Percy sa isang saradong beach at sa kalagitnaan ng gabi ay hiniling sa kanya na mag-skinny dip kasama niya at ang awkward na batang lalaki syempre ay walang ideya kung paano tumugon doon. Nakahubad sila sa tubig nang ninakaw ng isang grupo ng mga kabataan ang kanilang mga damit. Si Maddie ay nagpatuloy upang talunin ang mga kabataan at kinuha ang kanyang mga damit mula sa kanila. Sinabi sa kanya ni Percy na hindi niya gusto ang katotohanan na siya ay napaka-wild at si Maddie ay naiinis sa kanya, sinabi niya sa kanya na may ginawa siya. Pagkatapos ay sinubukan niyang akitin siya muli, ngunit sinabi niya sa kanya na hindi siya makikipagtalik sa isang taong halos hindi niya kilala. Mas lalo siyang nainis at sumakay sa kotse niya para umalis. Nagmamakaawa siya na ibigay sa kanya ang kanyang damit, hubot-hubad siya, ngunit patuloy na nagtutulak si Maddie. Pagkatapos ay sumampa siya sa kotse at nakita ni Maddie ang paparating na sasakyan ng pulis. Takot siyang mawalan ng lisensya, kaya nagmaneho siya, dumaan sa tren at halos hindi makapunta sa kabilang panig.
Takot na takot si Percy at sa wakas ay pinatahimik niya ito at dinala siya sa kanyang lugar. Siya pagkatapos ay nagpatuloy sa pagsasayaw para sa kanya, at habang siya ay nakaupo sa sopa ay sumampa siya sa lahat ng apat na ang kanyang puwit ay nasa mukha nito at sinabihan siya na hampasin ang kanyang ilalim. Ang awkward na batang lalaki na walang ideya kung ano ang gagawin ay nagpapatuloy sa pagsipa sa kanyang puwitan at siya ay asar. Umupo si Maddie sa kandungan niya pero hindi raw siya nag-e-enjoy kaya pinaupo siya nito sa kandungan niya na parang sanggol. Pagkatapos ay sinabihan siya ni Maddie na maging intimate sa kanya, na nagsasabi na maaari silang magdahan-dahan, ngunit sinabi niya na siya ay masyadong walang karanasan para sa kanya. Siya pagkatapos ay nagsimulang kumamot sa kanyang katawan, at si Maddie ay itinaas ang kanyang kamiseta at malaman na ang bata ay may mga pantal sa kanyang katawan dahil sa pagkabalisa. Pagkatapos ay inaalagaan ni Maddie ang bata at nagsimula itong magbuka sa kanya. Ibinahagi rin niya ang kanyang buhay sa kanya at nagpasya silang dahan-dahanin ang mga bagay at patuloy na makipag-date. Lumipas ang oras at regular silang nagkikita at pinagagawa ni Maddie si Percy ng mga cool na bagay para maging isang mature na tao. Nagpasya si Percy na dalhin siya sa isang magarbong hapunan na magiging parang prom para sa kanila dahil wala man lang sa kanila ang nakapunta sa prom. Habang sila ay nakaupo at nag-uusap, si Percy ay tila mas kumpiyansa at siya ay nagpatuloy sa paghalik sa kanya na nagpahanga kay Maddie. Nakilala nila ang kaibigan ni Percy na nagngangalang Jody na walang tiwala kay Maddie at nang wala si Percy ay tinanong niya ito kung ano ba talaga ang gusto nito sa kaibigan. Sa kanyang lugar ay nakikipag-hangout siya kasama si Sarah at ang kanyang asawa. Ang isang lalaking nagngangalang Doog ay kumakatok sa kanyang pinto at sinabi sa kanya na nandoon siya para sa kanyang bahay. Siya ay tumanggi na ibigay ang kanyang bahay at sinabihan ang lalaki na bugbugin siya. Pagkatapos ay pumunta si Maddie sa prom date nila ni Percy. Kumpiyansa siyang dumating para sunduin siya sakay ng limo. Pumunta sila sa prom ni Percy kung saan ayaw ni Percy na mapansin siya ng mga schoolmates niya. Pagkatapos ay hinikayat niya itong tumugtog ng piano at atubili siyang pumayag. Magaling siyang magtugtog at sobrang kumpiyansa. Nagsisimula siyang kumanta, lahat ay napalingon sa kanya habang siya ay napakagaling kumanta. Namangha si Maddie sa galing ni Percy at nang matapos siya sa kanyang kanta, nagpalakpakan ang lahat. Pagkatapos ay nilapitan siya ng isang kaibigan sa paaralan na nagngangalang Natalie na sa palagay ay si Maddie ang yaya ni Percy. Na-offend si Maddie pero hindi siya umimik. Nagpatuloy si Natalie para imbitahan sila sa isang party at sumenyas si Maddie na ayaw niyang pumunta pero pumayag pa rin si Percy na pumunta sa party ni Natalie. Naiinis si Maddie at nauwi sa pagtatalo. Umupo siya palayo sa kanya at napagtanto niyang hindi sila pupunta sa gusto niyang puntahan. Ipinahayag ni Percy na papunta sila sa party ni Natalie. Pumasok siya sa lugar ni Natalie, sinundan siya ni Maddie. Pagkaraan ng ilang sandali, sinimulan na niyang suriin ang lahat ng mga silid at nang hindi niya ito nakita sa alinman sa mga ito ay naiinis siya.
Pagkatapos ay nakita niya ang isa pang silid at kumatok ngunit walang nagbubukas. Sinipa niya ang pinto at laking gulat niya nang makita si Percy sa kama kasama si Natalie na nanumpa kay Maddie na walang nangyari sa pagitan nila, kaya tinanong niya si Percy kung umiinom ba siya ng mga tabletas at sinabi niyang oo. Hinila siya nito sa banyo at ginawa niyang isuka ang tableta. Pagkatapos ay nilapitan si Maddie ng isang batang lalaki na nakaaway na niya. Nang pumasok siya sa party ang bata ay kasama ng kanyang ama at sinabi ng kanyang ama kay Maddie na ang party na ito ay para sa mga teenager at idinagdag na hindi siya kabilang sa party. Sinabi niya sa kanya na umalis at sinabi niya sa kanya na nandyan lang siya para kunin si Percy. Nakita ni Percy na sinisiraan ng ama si Maddie, kaya sinuntok niya ito, ngunit nauwi sa pagsuntok kay Maddie sa halip ay tinamaan ito sa leeg at masama ang impact. Sumakay sila sa limo at lumabas. Nagpatuloy si Percy upang humingi ng tawad sa kanya dahil sa hindi pakikinig sa kanya at pagkatapos ay sinabi sa kanya na handa na siya para sa kanya. Sinabi niya kay Maddie na mahal niya ito. Sinabi niya sa kanya na wala silang dapat gawin dahil lasing siya at ito ang kanyang unang pagkakataon. Sinabi rin niya sa kanya na hindi siya dapat magtapat ng anuman sa kanya habang lasing. Kinaumagahan, sinabi ni Percy sa kanyang ama na gusto niyang kumuha ng sariling lisensya dahil gusto niyang magmaneho sa paligid kasama ang kasintahan. Napahanga ni Percy ang kanyang mga magulang at masaya sila hanggang sasabihin niya sa kanila na hindi siya pupunta sa Princeton dahil hindi niya maaaring malayo kay Maddie. Agad na tinawagan ng mga magulang si Maddie at sinabing tapos na ang kanilang deal at kailangan na niyang itigil ang pagkikita ng kanilang anak dahil masyado na itong na-attach sa kanya. Gayunpaman, sinabi nila sa kanya na maaari niyang kunin ang kotse na ipinangako sa kanya dahil natapos niya ang deal sa pamamagitan ng paggawa ng kanilang anak na lumabas mula sa kanyang shell. Nakaupo si Percy sa Buick Regal nang aksidenteng nakonekta ang telepono ng kanyang ina sa kotse at habang hindi naririnig ng ina ang sinasabi ni Maddie, narinig ni Percy ang lahat. Naririnig niya ang kanyang sinasabi na ibibigay nila sa kanya ang kotse kung kumbinsihin niya si Percy na pumunta sa Princeton. Nadurog ang puso ni Percy nang malaman na kinuha ng kanyang mga magulang si Maddie para akitin siya at ginawa ang lahat na iyon. Nagpasya siyang huwag harapin ang sinuman ngunit nagpatuloy siya upang imbitahan si Maddie para sa hapunan sa gabing iyon nang hindi muna nagtatanong sa kanyang mga magulang at ang mga magulang ay nabigla nang makita si Maddie doon sa hapunan. Patuloy niyang sinisiraan ang dalaga at si Maddie naman ay nainis. Pagkatapos ay nakatanggap siya ng isang tawag at lumabas. Galit na asar si Percy kaya sinira niya ang Buick Regal sa tulong ng isang kaibigan. Si Percy pagkatapos ay dumiretso sa kanyang silid at sinundan siya ni Maddie, tinanong siya nito kung ayos lang ba siya at nagpatuloy siya sa pagsandal upang halikan siya ngunit pinigilan siya nito. Masama ang reaksyon niya sa pagtanggi na ito at sinabi sa kanya ni Maddie na handa siyang makipagtalik sa kanya kung iyon ang gusto niya at sinabi niyang oo, magkasama sila sa kama ngunit halos hindi nagtagal ang bata ng isang minuto ay natapos na ito. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Percy na alam niya ang deal na ginawa niya sa kanyang mga magulang at siya ay bumangon sa kama at nagsimulang kumuha ng damit. Nagpasya silang itigil ang pagkikita.
Naiinis ngayon si Percy sa kanyang mga magulang kaya kinumpronta niya ang mga ito tungkol sa ginawa nila sa kanya. Sinabi niya sa kanyang mga magulang na kailangan nilang iwan siya ng mag-isa. Nilinaw niya na gusto niyang magtagumpay ng mag-isa nang walang tulong ng kanyang mga magulang. Si Percy ay muling bumalik sa pagiging isang introvert na weirdo. Hindi siya lumalabas ng kanyang silid at nakikita siyang naglalaro buong araw. Sa kabilang banda, natatanggap ni Maddie ang isang nasira na Buick Regal, ngunit nagsimula siyang magtrabaho bilang isang driver ng Uber, at pagkatapos na magtrabaho ng ilang sandali, nagawa niyang kumita ng malaki at magdiwang kasama ang kanyang mga kaibigan. Nalaman namin na naabot na niya ang target na itinakda niya para sa kanyang sarili, at nagawa niyang bayaran ang kanyang utang at sinabi sa kanya ni Sarah at ng kanyang asawa na lilipat na sila ngayon sa Florida dahil hindi na nila kaya ang upa sa lungsod na ito. Nalulungkot si Maddie, ngunit sinabi ni Sarah na dapat din niyang isaalang-alang ang paglipat dahil wala na siyang mahal sa buhay sa lungsod na ito at madalas siyang malungkot. Nagpasya si Maddie na ibenta ang bahay at humingi ng paumanhin kay Percy bago umalis, ngunit hindi siya nakinig sa kanya. Sumakay siya sa kanyang windshield habang siya ay nagmamaneho at nagpunta sila sa dalampasigan. Sa wakas ay nag-usap sila at nagyakapan sa isa't isa. Tinanggap niya ang kanyang paghingi ng tawad at ipinahayag na pupunta siya sa Princeton at sinabi niya sa kanya na aalis din siya ng lungsod para pumunta sa California. Nangako silang mananatili silang magkaibigan at ibinenta ni Maddie ang kanyang bahay kay Sarah at sa kanyang asawa sa halagang kaya nilang bayaran at aalis papuntang California. Pinasakay niya si Percy na papunta sa Princeton at ibinunyag niya na talagang inampon niya ang itim na asong si Milo at nagtatapos ng pelikula.